Hi, guys! Kita niyo ang itsura ko, halata ba na lutoy? <laughs> Mabawi ako kaon subong kag tulog. Kag ipadayon ko ang akong pagkaon sang talaba. Ari akong kan-on. Tuod, malain magkaon damo, pero magtalaba, tapuson ko ni kakaon.
Baw, mami.
Kay nagpabakal ko liwat talaba. Kay nabitin ako kagab-i, kay hambal nila Berlin.
Gabi, oh.
Lima lang ka ano ang kaunon ko. Di pag-abot ko, wala na talaba.
Ne, masulgon may was.
Ay po.
Ha? Ito?
Hambal ko, maano ako, makaon ako sang, kay kagina sang udto, bitin man ang kaon ko. Namit-namit ko tani ang panyaga. Wala kay sa kuan na yun. Mana.
My God, namo, ah.
Ah, sino nga akong tagatilang? Ate, itabi mo nga to, akon ini.
Oh my God, ah. May rabos, oh.
This is mine.
Mami, boys, one nina.
Kung hindi ako magpahuway, mamasakit gid ako. Diyos ko, patawara ako sa akon nga klase, way na ako ka-attend. You know what's the reality of behind the scene? <laughs> That's the reality of the behind the scene.
Ate, ano?
Ooh. Yeah, damo, damo. Mini itong nabilin nga talaba kagab-i, ikaw lang to isa nagtira? Why ka hindi ka high blood?
Hindi.
So, ang ipabakal ko subong isa lang ko malakbang.
Nagtubod-tubod ko man ay reklamo na.
Nakaon ko kalamansi. Bawal na sa ano mo. Di habi high blood. Hindi siya pwede magkaon sa damo nga talaba. Maglingin ulo niya. Ti, pasalamat ko kay ako ya ang makaon sang damo nga talaba. <laughs> You reward yourself. Namit, namit bala. Namit, namit bala. Wala na sang may kapalangga sa akon. Wala na sang may nagatilang sang talaba.
Sige, imo talaga.
Oh, wala sang gatilang. Ako lang gatilang. Pa, Diyos me ka, ano, ano, bla. Hindi mo na ko palangga ni Chan Chan, di sa kabalo magtilang.
Si Rani, bala niya na gid nga makaon ako, naglakat sa. <laughs> Joke. Nabakal sa pagkaon ni Bibi. Uy, sang tagatilang sang talaba.
Si Edith man abi.
Ha?
Si Edith man abi.
Si Edith abi, naglakat man. Digto na sa nangasawa na. Wala na gid sang gapalangga sa akon. Wala na sa nagatilang sang talaba ko. <laughs> Ay, si sang talaba nga ginakaon ko.
Mami, pati yung tatay, yung Diyos, mami, yung tatay.
Ina bala makaon ka dire-diretso, galing kay ang talaba ko, kinahanglan tilangon mo pa. Di ko iya kabalo magtilang. Pati ka na.
Ang buka, pili ang buka.
Namay na, na. Huh, ihas.
Ay, bilat. Hindi ko nakakabasa sa ko. Si Rani, napatilangon mo, maabot to siya nga nangan.
Nami, peace.
Actually, te, ang talaba, hindi mo kinahanglan i-overcook.
Me, may nabo, me, why?
Ba, sabi ko man magtig-ab.
Excuse me, ate.
Excuse me.
Me, may nabo.
Ako, anak.
Me, may nabo, subo mo ay.
Nagpa-calculate kami kung ano.
Ako, sit down na, anak.
Waay pon.
Okay.
Nami, daya.
Bye, guys. Padayon ko na akong kaon. Grabe higko ba? <laughs> Ang talaba. Team PCC achieve. <laughs>